Ako po si Randy. Hindi ko lang po alam kung totoo ito pero halos lahat po sa lugar namin sa probinsya ay alam ang kwentong ito. Kung susuriin, walang lugar dito sa Pilipinas na hindi nasakop ng mga sundalong Hapon noong World War Two. Pero taliwas sa alam ng lahat, may isang baryo na hindi nasakop ng mga sundalong Hapon noong kasagsagan ng gera. Ang kwento na narinig ko ay ganito. Umalingawngaw ang balita na nilusob ng Japan ang Pearl Harbor at nagbibilang na lang ng araw para lusubin ng mga Hapon ang Pilipinas. Bagamat maraming nagsasabi na hindi gagerahin ng Hapon ang Pilipinas dahil nandito ang mga Amerikano, nangyari na nga ang dapat na mangyari. Naglanding sa Bataan ng mga sundalong Hapon hanggang sa unti-unting gumapang sa Kabisayaan. Maraming nasakop agad ng mga bayan sa probinsya namin, maliban sa isang baryo na malapit sa paanan ng isang bundok. Mahirap pasukin ang baryo na yon dahil sa walang pirming daan ang papunta roon. At natatakpan ng makapal na mga halaman at malalaking puno ang paligid, kaya hirap ang mga sundalong Hapon pati na ang kanilang mga tangke na pasukin ito. Pati sa itaas, kaya kahit ilang beses magpalipad ng eroplano ang mga Hapon para matunton ng baryo, ay hindi nito nagawang malaman kung nasaan ba talaga ang baryo na yon. Hanggang sa isang araw, may nawala daw na isang sundalong Hapon. Naalarma ang mga ito at hinanap sa kagubatan. Sa dalawang araw na paghanap ay wala silang nakita. Ngunit laking gulat ng mga sundalong Hapon ng isang umaga, nakita nila sa tapat ng kampo ang nawawalang kasamahan na wala ng buhay at halos walang lamang loob. Hindi matanggap ng mga dayuhan na nangyari, kaya sa utos ng kanilang general ay pinapuntahan ang nasabing baryo. Nagpadala ng hindi bababa sa tatlumpu ang pinadalang sundalo para matunton ng lihim na baryo. Habang nasa kagubatan ay may nakita ang pulutong na isang binatilyo na agad nilang hinuli at ipinagutos dito na dalhin sila kung saan ito nakatira. Hindi pumalag ang binatilyo at sumunod sa pinag-uutos sa kanya hanggang sa marating na nila ang lihim na baryo. Kung ilalarawan ng baryo ay kakaunti lang ang liwanag ng araw na nakakapasok dito. May mga bahay kubo na halos magkakadikit at napapailaliman ng mga malalaking puno at ng makapal na dahon nito. Pagdating ng mga Hapon doon, agad silang nagpaputok ng kanilang mga baril upang takutin ang mga nakatira doon. Agad din nilang sapilitang pinasok ang mga bahay sa pag-aakalang nakatago ang mga tao. Ngunit laking gulat nila nang biglang wala silang nakita.
At nang hanapin nila ang binatilyo, wala na to. Nakaramdam ng insulto ang mga sundalong Hapon kaya nagdesisyon silang sunugin ang buong baryo. Ngunit bago nila ito magawa, isang malakas na mga sigaw ang narinig nila sa hindi kalayuan. Para bang sigaw ng mabangis na hayop na may pagkaboses tao na nakakapanindig balahibo. Nagpaputok ng baril ang mga Hapon sa iba't ibang direksyon sa pag-aakalang mabangis na asong gubat lang ang mga ito. Pero laking gulat nila nang palapit na ng palapit ng mga sigaw na yon. Hanggang sa magulat sila nang makita ang grupo ng mga aswang galing sa halos lahat ng direksyon. Mabilis kumilos ang aswang kahit na ang mga baril ay hindi ito matamaan at ang sigaw ay napalitan ng mga sigaw ng sindak. Kinain ng mga aswang ang mga sundalong Hapon. Ngunit may isang sundalong Hapon pala ang nakatakas at nang makabalik sa kampo ay ibinahagi niya ang nangyari sa kanyang general. Sa takot ng general, ipinag-utos na hindi na supilin ang mga iyon. Dahil sa hindi sila pamilyar sa kulturang Pilipino, lalo na ng mga aswang ay iniwasan nila ang mga ito. May mga kwento pa na may mga tumulong na mga aswang laban sa mga mananakop na Hapon noon. Totoo man o hindi, makulay at nananatiling buhay ang kwentong iyon sa bayan namin tungkol sa pinakakinatatakutang nilalang ng kadiliman ng halos lahat ng bayan, ang mga aswang. Hindi kayo maniniwala sa nangyari sa akin na minsan nagtrabaho ako bilang janitor sa isang ospital. Night shift ako noon. Walang masyadong pasyente ang ospital. Gawa ng bago pa ito siguro. At hindi naman sa paninira. Merong mas kilalang ospital sa bayan na siya talagang pinupuntahan ng mga may sakit dahil kumpleto ang gamit. Parang isang bangungot ang nangyari sa akin. Pero totoo ito. Ako nga pala si Pong. Palagay ko gawa ng isang demonyo ang nangyari sa akin. Bago ko simulan ang trabaho ko, nagkakwentuhan muna kami saglit ng karelyebo ko na si Manding. Sa dalawang buwan ko doon sa ospital, wala naman ako nararanasang kakaiba. Pero isang gabi, nagsimula na nga. Pagkatapos kong gawin ang paglilinis, umiidlip ako sa isa sa mga fire exit doon. Hindi ko kaya kasi ang magdiretso kaya pumupuslit ako ng kahit sampung minuto lang na pag-idlip. At sa pagkakataong yon, first time ko na napanaginipan na ako daw ay isang mamamatay tao. Lahat daw na makita kong tao sa ospital, pinapatay ko.
Nagigising ako bigla at bagamat medyo natatakot, binabaliwala ko na lang yon dahil panaginip lang naman. Pero nagsimula na ako magtaka na palagi ko na itong nararanasan. Sa panaginip ko, halos naliligo daw ako ng dugo ng mga nabibiktima ko. At ang medyo nakakatakot pa dito ay parang gusto ko daw ang ginagawa ko. Dito ako natuto uminom ng kape dahil ayaw ko na makatulog sa ospital na yon. At ang masama pa nito, parang unti-unting nagbabago ang aking ugali. Para ba akong naging iritable? Isang beses nga nasigawan ko si Manding nang minsan nagkakwentuhan kami. Ang natatandaan ko lang, parang nainis ako sa kanya kasi para bang ang tingin ko sa sahig ay parang hindi pa niya ito nalalampaso. Buti mabait yung taong yun. Tinanggap naman niya ang paghingi ko ng pasensya. Minsan kapag sinasabihan ako na maglinis sa isang room dahil kakalabas lang ng pasyente, ay para bang nagdadabog ako. Buti na lang hindi ito nakikita ng staff ng ospital. At dito na nga ako nagtaka. Pag wala naman ako sa ospital, maayos naman ang tulog ko at hindi ako magagalitin. Minsan nakaidlip lang ako sa ospital ulit. Ganun na naman ang panaginip ko. Dito na ako nakaramdam ng matinding takot. Hanggang sa isang gabi, kung bakit kahit hindi na ako tulog, naiisip ko na ang mga napapanaginipan ko. Habang naglilinis, ang naiisip ko ay ang pumatay. Habang nagwawalis, nakakarinig ako ng mga kalabog na para bang ako lang ang nakakarinig dahil wala naman ako nakikitang dahilan ng mga kalabog na yon. May naririnig ako ng mga kaluskos sa mga pader. Mga sigaw na ang dinig ko ay nagmumula sa dulo ng hallway kung saan ako naglilinis. At ang malala, nakakarinig na ako ng mga bulong na inutusan akong pumatay. Talagang tumakbo ko palabas sa ospital at tumigil ang mga naririnig ko. Habang nasa labas at hinihingal, napatingin ako sa isa sa mga kwarto sa second floor. Sa nakita ko ay bigla ako napatakbo pa uwi ng bahay dahil sa sindak. Kinabukasan nag-resign ako sa trabaho at nagpaalam ako kay Manding. Doon ko rin kinuwento ang lahat. Sinabihan pa nga niya ako na huwag ko daw seryosohin yun at baka daw namamalikmata lang ako na may nakikitang kakaiba. Sabi ko sa kanya, hindi ako maaari magkamali. Na ang nakita ko nung gabi sa second floor ay isang figura ng tao na may sungay na may patulis na tenga. At naniniwala ako na yun ang dahilan ng mga bangungot at pag-iba ng aking ugali.
Ako si Jessa, fresh grad, bagong lipat sa Maynila. Pumirma ng kontrata sa isang malaking B P O company sa Ortigas. Sabi ng H R, night shift muna habang trial period. Una kong gabi, malamig ang hangin, makulimlim. Parang may bagyong paparating. Mga bandang ten thirty p m ako dumating sa building. Konti lang ang tao, lahat abala, tahimik, walang kwentuhan. Iba sa inaasahan kong lively at maingay na night shift. Pagdating ko sa lobby, pinindot ko ang elevator. Nasa twelfth floor daw ang training room. Sumakay ako. Mag-isa lang ako. I scanned the panel. May floor one hanggang twelve. Pinindot ko ang twelve. Pero pagtaas ng elevator, napansin kong hindi ito huminto sa twelve. Nagpatuloy ito at biglang huminto sa thirteenth floor. Wait, walang floor thirteen sa elevator panel. Laging wala. Hindi ba't sadyang iniiwasan yun sa mga gusali? Bumukas ang pinto. Madilim. Pero may boses, mahinang boses ng mga taong may kausap sa phone. Thank you for calling. Please hold. May I speak to the account holder? Office setup, pero luma. Beige na wallpaper, C R T monitors, may amoy ng lumang papel at amoy ng dugo. Humakbang ako palabas. Naglakad ako. Parang normal na office lang. Pero may kakaiba. Walang gumagalaw. Lahat ng agents nakaupo. Nakatitig sa screen. Walang kibuan. Parang zombie. Parang matagal na silang hindi natutulog. May isang lalaki na naka-headset. Tumingin sa akin. Diretso ang tingin. Bagong hire? Tanong niya sa akin. Mahina ang boses. Parang basag. Tumango ako. Ngumiti siya, pilit. Pero may lungkot. Hindi ka na makakabalik, sabi niya. Anong ibig mong sabihin? Walang labasan dito. Hindi mo pa ba nararamdaman? Ang oras, hindi na gumagalaw. Tumingin ako sa wall clock. ten forty-eight p m Same as nung nasa lobby pa ako. Sinilip ko ang cellphone ko. Dead battery. Walang signal. Walang internet. Maya-maya, biglang nagring ang mga phones ng sabay-sabay. Lahat sila sabay-sabay sumagot. Sir, I understand your concern. I apologize for the inconvenience. Can I put you on hold for a moment? Paulit-ulit, parang script.
I stepped back. Tumakbo ko pabalik sa elevator. Pindot ako ng pindot. Walang nangyayari. Sa likod ko, dahan-dahang naglalakad ang mga agents. Lahat sila nakatingin sa akin. Ngiting wala sa lugar. Basang buhok, punit na uniforme, parang bangkay. Pero nagtatrabaho pa rin. May bumulong sa tenga ko. Dito na kami nagtatrabaho simula two thousand three. Hindi na kami umuwi. Hindi kami pinayagan. At ngayon, ikaw naman. Isang kamay ang humawak sa balikat ko. Muling bumukas ang elevator. Agad akong pumasok. Pinindot ang L. Nagsara ang pinto bago sila makalapit. Pagdating ko sa lobby, tahimik ulit. Pero ibang-iba na ang pakiramdam. Walang receptionist. Walang gwardya. Ang wall clock, ten forty-eight p m pa rin. Paglabas ko ng building, tumakbo ako. Iniwan ko ang I D, training materials, lahat. Kinabukasan, sinubukan kong i-report sa H R. Pero sabi nila, wala kaming thirteenth floor at hindi ka nakareport kagabi. Nag-resign ako noon din. Pero kahit anong gawin ko, may natatanggap pa rin akong email gabi-gabi.